Guys, ang ganda ng binili kong smart swatch. So, ayan na siya guys. Oh, suot ko na. So, ganyan ang laman guys. Paiba-ibang kulay. Ayan, ganda guys. May charger pa. Hi guys! Welcome to my vlog. Mag-unbox po ako guys ng smart watch. Binili ko guys, mura lang siya. Sa two hundred riyal lang siya guys. So, meron din akong isa. Para naman dun sa isa kong husband, sa asawa ko. So, binilan ko siya guys nito. So, maganda siya guys. At pwede, pwede dito yung ilan ang heartbeat mo at saka yung pwede mo siya i-connect sa mga messenger, Facebook. Pag nag-call, pwede rin siya guys. So, ang ganda nito. So, ipapakita ko sa inyo guys ang kanyang laman, kung gaano kaganda. May iba-ibang kulay guys yung kanyang strap. So, da-, dalawa yung binili ko. So, akin isa, sa, sa asawa ko. Ito yung sa akin. So, guys. Ayan, dalawa siya. So, ito, nabuksan ko na ito yung akin. Ito, ito na, gamit ko na siya guys. Smart watch siya guys. Ang ganda. So, tingnan natin. Ayun, ang ganda siya guys. Saka, pwede mo siya ito. Pwede mo siya ipasok dito. Kagaya nitong ginawa. Kung ayaw nyo naman na ganito lang, okay lang din naman siya guys. Ito kasi pwede mo siya ipasok dito para hindi siya magasgas. Kasi ako meron na. Kung gusto nyo lang, choice nyo lang yun guys. So, ayan siya guys, kung nakita nyo siya. Tapos, meron din siyang charger. Kakabit nyo lang siya sa ano. Kagaya nito. Kagaya nito guys, oh. Saksak nyo lang sa ganyan.
So, ganyan siya. Kompleto na siya. Tapos, pwede kang mamili ng kanyang strap na kulay, iba-ibang kulay. So, ayan. May pink, may white, may itim, may orange, saka ito. So, guys, pakita ko sa inyo isa-isa. Diba, ang ganda nito. Ang gagawin nyo lang yan dyan. Papasok nyo lang siya dyan, guys, oh. Kung gusto nyo magpalit-palit ng yan, ganyan. So, diba? Pwede pa lalaki, pang babae, ayan. Tapos, ayan na siya, guys. Kung gusto nyo palitan ng kulay, ano ba, ganyan. Ganyan kasi na pinili. Pwede nyo siya, guys, ilipat. Ayan. Ayan siya, guys. Pwede siyang lipat-lipat. Ikot mo lang siya dyan. Ganyan, ganyan. Diba? Tapos, ayan, may mga ganyan. Pwede kang mamili dyan. May, may, may orasan, calculator, settings, andyan na lahat, guys. Messenger, yung heartbeat mo, ayan. Halimbawa, example, ito sa akin. Kagaya nito, yan yung may sign na heart. Yung may heart na yan. Halimbawa, yan, may heart. May heart na to, oh. So, pindutin ko lang siya, guys. Tapos, titingnan ko yung aking heartbeat. Yan. Kung ilan. Kung normal ba. O, diba? eighty-one lang yung heartbeat ko. So, sa blood pressure naman, pindutin ko na naman yung sa blood pressure. Ayan. Diba? Lalaman ko kung ilan ang blood pressure ko. Diba? one hundred eighteen over eighty-one. So, mataas ang dugo ko. Ang normal is, ang normal ng ating blood pressure is one ten. So, tama lang yun sa akin. So, guys, kung gusto magpalit-palit, tanggalin nyo lang siya, guys. Diba? Ang ganda mapipilian, oh. Ang ganda siya.
Pag nagcha-charge kayo, ang gagawin nyo, naka-charge, ilagay nyo lang guys sa ilalim. Yan, magcha-charge na siya ng ganyan. Sa ilalim. Tapos, kung gusto nyo magpalit-palit ng ano, ng kanyang kulay, dito lang alisin nyo na siya rito guys. Nalak ata siya. Ipupush nyo na siya guys. O, yun. Tatanggal lang siya. Kung gusto nyo ibalik, pindutin nyo lang yung bilog dito. Ang ganda. Tayo ng balik. Wait lang. I-stuck na ata siya. Wait lang guys. Ipupush nyo lang siya dyan. Parang na-stuck siya. So, ang ganda sa likod. Oh. Wait lang guys, ah, hindi ko matanggal. Na-stuck ata siya. Okay, iba-ibang kulay. So, wait lang guys. So guys, continue ko. Kanina kasi na-stuck. So, ang ginawa ko guys, pasok ko siya ulit dyan. Yan. Kung gusto nyo siya magpalit-palit siya guys. Yan. So, alisin natin. Meron dito sa likod. Pag na-stuck siya guys, ipipress lang natin dito sa likod. Yun. Para mabilis. Meron dito ipipress sa likod guys. Oh. Ngayon, kung gusto niyo magpalit-palit ng ibang kulay, yan siya guys. Pag na-stuck, pwede nyo siya guys i-press sa loob. Yan, ganyan na siya. Hmm.
Ito guys, pwede rin nakaganyan. Pwede rin naman na ipasok nyo guys, ganyan. Yun. Pwede rin siyang ganyan siya guys. Para hindi siya matulis. So, ganyan na siya. So, pwede ulit na tanggalin siya guys. Ganun lang guys, pagpalit-palit nito. Marami kang pagpipilian. Ayan. Tapos pag nagcha-charge kayo, tanggalin lang to, saksak dito. Tapos, pasok nyo lang siya guys ng ganun sa ilalim. Ayan, didikit na siya. So, ganun lang guys, kadali ang mag-charge at saka magkabit ng mga iba-ibang kulay na strap nito guys. So, marami kayong pagpipilian. So, ang paborito ko dyan, orange, black. Pero lahat naman gusto ko siya. Ang ganda rin to, di ba? Tapos, kung gusto nyo naman na ilagyan ng cover, para hindi siya magasgas kagaya nitong ginawa ko, may cover siya guys. Pwede nyo naman siya ipasok dito sa loob. Parang cellphone lang din. So, pasok mo lang siya dyan. Ganun lang siya. Kung gusto nyo may plastic, para hindi agad magasgas yung ganito natin. Yung ganito nyo guys. Tapos, pwede nyo na ipalit-palitan ng kulay. I-press nyo lang siya dyan dyan. Pwede kayo magpalit-palit dito guys ng kulay. Yan o. Kagaya ito, example itong isa. Bin-off ko siya kanina. So, i-open natin siya. Kagaya yan, open ko siya guys. Dito siya, i-on and off. Ay, dito, dito. O, diba, maghihilo siya. Ayun, open na siya. Pwede nyo siyang ipalit-palitan ng kulay. Ayun. Yan. Yan. Yan siya guys. Pwede nyo siyang ikot dito. Ikot nyo lang siya. Yan. Hindi lang, baliktad. Ikot nyo lang siya.
Ayan. Pwede siya magpalit-palit. Mas marami kayong pipilian dyan. I-touch nyo lang dyan. Ayan. Marami kayong mapipilian. Parang cellphone rin siya guys. Ayun. Cute, diba? So, yun lang guys. Thank you for watching to my channel. Ganun lang po guys ang ating binili na smart swatch. Ayan siya guys. Nagmura na nga lang to. Isang daan na lang to guys. Real. So, yun lang ang aking unboxing smart swatch. Thank you for watching to my channel. God bless you all guys. So, ganun lang po. Kadali. Diba ang ganda? Marami kayong pipilian na kulay. Magpalit-palit kayo ng ano, ng strap niya guys. Saka meron pang libreng charger. Pwede lang nyo bumili ng ganito. Kung meron naman kayo sa bahay, pwede naman siya guys. Bye! Thank you for watching to my channel. See you to the next my video. So, dalawa to. Akin yung isa. Saka sa asawa ko yung isa. Pareho kami, oh, diba? Couple. Pareho din ang mga kulay, oh. Pakita ko guys, wait lang. Diba? Oh, diba guys? Oh, pwede kami mag, ano, magpareho ang kulay, magpalit-palit. So, yun lang guys. Thank you. God bless. See you to my next video. Bye!